Welcome EuroPinay! Dahil bakasyon tayo ngayon, sulitin natin. Dahil nasa pasyalan tayo, tara ikutin natin. Let's go! Ang lugar na ito ay tinatawag nilang Old Town. Yes, bumiyahe kami galing Belgium papuntang Poland.
Ah, yeah.
Kaya welcome to Old Town Zakopane, Poland. Napakaganda ng lugar na ito. Ang ganda talagang mamasyal dito at ang mga ibon makikita mo, napakadami nila.
Okay.
Let's go, share ko sa inyo ang mga ibon. At hindi lang yon, pati ang mga gusali, ang unique talaga.
Nini!
At ang mga ibon, makikita natin na hindi sila takot sa tao. At naghihintay sila na mayroong magbibigay ng pagkain sa kanila.
Ito pala palagi mong pinapakain eh. <laughs>
At ngayon, pupunta na naman tayo sa castle, Castillo. At habang papunta kami doon sa castle, ito ang aming madadaanan. Kaya picture-picture muna. At share ko na din sa inyo. Ang bawat isa busy sa mga cellphone para kumuha ng mga larawan. At kaya naman ang tagal naming nakarating doon sa castle. At ang mga gusali na yan ay hindi pa yan ang castle. Mamaya pa po. At dahil pagod na sa kakalakad, pahinga muna at sakit na ang mga paa. At ito, nakarating na kami sa overlooking.
Dito, mamaya doon ang ganda ng view. Dito, overlooking.
At sa banda ron, ayun ang castle. Kaya let's go, puntahan natin. At take note, sa labas lang ng castle, hindi tayo pwedeng makapasok.
To są numeracje na pokoje. A ty jesteś w salonie teraz?
At ito na nga ang castle. Sulitin natin kanya-kanyang posing. First time ko rin sa lugar na ito at talaga namang napahanga ako sa ganda.
Siya. Akala mo lang yun. Dili ah.
At siyempre, hindi makumpleto kapag walang selfie.
Selfie tayo, selfie. Selfie. <laughs> Selfie. Selfie. Asan na yun sila? Ayun.
Nag-i-enjoy ang bawat isa. Mabuti na lang kasi at maganda ang panahon.
Men, men, ah.
Την οικογένεια Καλπακίδη. Το Auschwitz το έψαξα, είναι 72 χιλιόμετρα. Άρα, περίπου μια μισή ώρα πες θα πάμε, μια μισή. Εσείς πίσω, τι ασχολείσαι με μένα. Μια μισή.
Ayun oh. Oo, tara. Exit na tayo.
At oras na para umuwi.
Exit na.
Nagkayayaan na para umuwi dahil maggagabi na.
Kaya nga. Ikapoy na na siya. Tawagin.
At hanggang dito na lang. Thank you for watching.